Ebidensya na magpapatunay sa Biblia. Batay sa Exodo labing-siyete sais, inutusan ng Diyos si Moises na paluin niya ang bato na nasa Horeb upang dito ay dumaloy ang tubig na siyang pag-iinuman ng mga Israelita. Ayon naman sa aklat ng mga awit Kapitulo setenta y otso, ang bato na ito ay nabiyak sa gitna na doon nga rin nagmula ang pagdaloy ng tubig. Noong nineteen nineties, mayroong mag-asawang Jim at Penny Caldwell ang bumisita sa Saudi Arabia. Sa kanilang pag-iikot sa bulubundukin ng Jabal Makla, ay natagpuan nila sa isang bahagi nun ang dako ng Horeb. Sa dako ring ito nila nakita ang isa sa magpapatotoo sa banal na kasulatan. Dito ay nasaksihan nilang personal ang bato na pinahampas mismo ng Diyos kay Moises na pagdakay dinaluyan ng tubig. Mapapansin din dito na tugma sa batong ito ang inilarawan sa aklat ng mga awit na kung saan ay nahati nga ito sa gitna. Tinatawag ang bato na ito na Split Rock of Moses at ito ay isa sa mga ebidensya na magpapatunay sa Biblia.